Si Pagong at si Matsing. Noong unang panahon, sa isang gubat na puno ng mga punong kahoy at maraming hayop, may magkaibigan na kakaiba ang samahan, si Pagong at si Matsing. Si Pagong, mabagal pero matyaga at matalino, habang si Matsing naman ay mabilis kumilos pero medyo tuso at mahilig makipagkulitan. Isang araw, habang naglalakad sila sa tabing ilog, napansin nilang maraming bakanteng lupa na pwede nilang taniman ng puno. Sabi ni Matsing, "Uy Pagong, tara, magtanim tayo ng puno ng saging. Pag may bunga na, marami tayong makakain at pwede pa nating ibenta sa palengke para may pera tayo." "Oo nga," sagot ni Pagong. "Pero kailangan nating magtulungan para lumago ng maayos ang puno." Kahit pa si Matsing ay medyo tamad, pumayag siya. Kaya kinabukasan, sinimula ni Pagong ang paghuhukay ng lupa. Siya ang nagsipagawa ng butas para sa punla, habang si Matsing ay naglalakad-lakad lang sa paligid at naghanap ng maliliit na prutas na makakain sa tabi. Paminsan-minsan, kumukuha siya ng sanga para pahiran ng putik ang kanyang mukha. Tapos tumatawa ng malakas habang sinasabing, "Tignan mo, parang mandirigma ako." Habang tumatagal, lumaki ang puno ng saging. Masaya silang nag-aalaga dito. Si Pagong ay araw-araw dumadampot ng tubig mula sa ilog para diligan ang puno. Si Matsing naman, kapag inaabot na ng hapon, saka siya aakyat para tignan ang mga bunga. Pero madalas ay nahuhulog siya o natatali ang paa sa sanga kaya siya bumabagsak. Isang araw, naisipan ni Matsing na mag-isa na lang kumuha ng mga saging. "Ako na lang muna ang kakain," sabi niya sa sarili. Pero ayaw ni Pagong na walang mag-alaga sa puno, kaya nilagay niya ang isang maliit na bakod sa paligid nito para di basta makapasok si Matsing. Hindi nagtagal, nakita ni Pagong na palihim na sumilip si Matsing sa likod ng puno at nagsimulang mangalap ng saging. "Hoy Matsing, hindi ganyan kumuha ng saging," sabi ni Pagong nang mahuli siya. Natawa si Matsing at sumagot, "Eh, pasensya ka na Pagong, hindi na ako makapaghintay. Gutom na gutom na ako kaya kinain ko na." Ngunit seryoso si Pagong, kaya nag-isip siya ng paraan para turuan si Matsing ng leksyon. Kinabukasan, gumawa si Pagong ng isang bitag gamit ang mga dahon at sanga malapit sa puno. Nang sumilip si Matsing para kumain muli ng walang pahintulot, nahulog siya sa bitag. "Hay naku Matsing, hindi naman tama ang ginagawa mo," sabi ni Pagong habang tinutulungan siyang makalabas. "Pasensya ka na Pagong, hindi ko na uulitin. Tutulungan kita sa lahat ng gawaing bahay para magkaayos tayo," sabi ni Matsing na seryoso nagsisisi.
Napangiti si Pagong at sinabi, "Sige, simulan na natin bukas. Tara, ayusin natin ang paligid at alagaan ang puno ng magkasama." Mula noon, naging mas maganda ang samahan nila. Si Matsing ay natutong magtrabaho ng maayos at si Pagong naman ay naging mas matyaga sa pagtuturo.